Arestado naman ang tinaguriang most wanted person sa lalawigan ng Bulacan. Matagal na kasing tinutugis ang otoridad ng suspect dahil po yan sa pangahalay umano sa isang menor de edad. Si Jim Tejano sa balita.
Kayo po ay may karapatang manahimik, magsawalang kibo at magkaroon ng sarili niyong pinagkakatiwalaang abogado.
Maayos na sumama ang lalaking ito sa mga otoridad matapos ihain ang warrant of arrest na inilabas ng R T C Branch eighty-five ng Malolos, Bulacan dahil sa umano'y kasong pangahalay sa isang menor de edad. Sa inisyal na investigasyon ng P N P, numero uno ang sospek sa station level habang panglima sa district level ang kategorya nito bilang isa sa mga most wanted person sa probinsya ng Bulacan. Sa pagsisiyasat ng pulisya, napag-alamang mayroong ibang adres ang sospek sa lungsod ng Pasay. Sa tulong ng social media, natunton ang kinaroroonan ng sospek.
Inaaresto natin sa Saluysoy, Meycauayan City sa Bulacan. Uh, initially, magka, nung bago tayo magkaroon ng third quarter, uh, yung paglo-loading natin ng most wanted, na, naipasa sa atin ito ng Bulacan P P O dahil accordingly, meron siyang address dito sa bandang Pasay.
Pasado alas dos ng hapon kahapon, nang maaresto ang sospek sa isang subdivision sa Meycauayan, Bulacan. Mariing pinabulaanan ng sospek ang akusasyon sa kanya. Wala niya siyang alam sa ibinibintang sa kanya ng biktima. Sa ngayon, nasa custodial facility na ng Pasay City Police ang sospek at nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. Jim Tejano, para sa mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.